Hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back na sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber ang ating pong sasagutin. Ito galing po kay Christian J. Shout out to si John, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, pwede ba raw isabay yung pagpurga at pag-inject ng vitamins isang buwan pagkatapos maiwalay yung mga biik? So kung kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pag-agrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming, Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung pagwalay ng biik at saka pagbigay po ng mga pagpurga po sa kanila. Dito po sa aking backyard farm po mga kaibigan, akin pong nakasanayan na ako po ay nagwawalay ng mga biik na nasa 30 days o isang buwan po yan. Pero bago po ako magwawalay ng mga biik, at day 20 o day 21, ako po ay nagpurga na po sa aking mga alagang biik habang sila po ay dumididi pa lang sa mga inahing baboy. Ang gamit ko pong pangpurga habang sila po ay dumididi pa lang sa kanilang mga inahing baboy ay yung mga powder po ng mga pangpurga. Pwede po tayo gumamit ng ivermectin powder at saka latigo powder po mga kaibigan. Marami pong pangpurga po natin gamitin. Itanong na lang po sa mga suki niyo pong mga agrivet supplies. Kaya pag abot ng aking mga biik ng isang buwan o 30 days, sila po ay tapos na pong mapurga at 21 days. Ang proseso po ng aking pong pagpurga po mga kaibigan ay sa umaga po, di ko po binibigyan ng feeds yung mga biik. Parang pinafasting ko po sila sa umaga. Para pagdating ng hapon, bibigyan ko po sila ng kunting feeds na may halo na pong pampurga. Ay yung paghalo naman po ng pangpurga doon sa feeds na kanila pong kinakain, yung pre-starter feeds, ay binabasa ko ng konti yung mga pellets na feeds para yung pangpurga po ay didikit talaga po sa pellets. Kasi nga po kapag hindi nyo po yan binabasa ng konti, yung powder na pangpurga, yan po ay doon lang po sa sahig, mahuhulog lang po yan. Kasi hindi po yan didikit doon po sa pellets na feeds natin mga alagang biik. Kaya importante talaga kapag kayo po ay magpurga, dapat basain nyo ng konti yung feeds nang sa ganon, yung mga powder na pangpurga ay kakapit po doon sa pellets. And then, ang ibibigay nyo po ay konti lang para mauubos talaga ng ating mga biik yung mga feeds na mayroong pangpurga na nakahalo sa kanila. Ang purpose po kung bakit hindi po natin pinapakain sa umaga, nang sa ganon, yung mga biik po ay magutom para silang lahat po ay kumakain ng feeds at silang lahat po ay makakain ng feeds na mayroong pangpurga po mga kaibigan. And then, pagkatapos pagpurga, at 24 to 25 days or after 3 to or after 2 to 3 days, pwede na po tayong magbigay ng vitamin B complex, 1 ml at saka vitamin ADE 1 ml din po mga kaibigan. Yan po ating ibinibigay bago po tayo magwalay at 30 days. Dito po tayo sa tanong pati pong subscriber, kung pwede ba daw ipagsabay yung pagpurga, kung pwede ba daw isabay yung pagturok ng pangpurga at saka pagturok ng vitamins isang buwan pagkatapos po magwalay.
Kapag yung ating mga biik po, mga kaibigan, ay nakawala na po sila mga inahing baboy, ang pagpupurga po dyan ay buwanan na o monthly na po yan. Regardless kung ano na pong feeds ang kanilang kinakain. Basta, ang pinaka-advisable po ng pagpurga natin mga alagang biik na fattening ay buwanan o monthly po yan. Ngayon, kapag kayo po ay magpupurga sa inyong mga alagang biik, wag na wag nyo pong isabay yung vitamins. Kasi, kapag isinabay nyo po yung vitamins doon sa pagpurga, may tendency po na yung vitamins na yan ay may kahati po yung biik, yung mga bulate po na nandoon po sa loob ng kanyang tiyan. Kaya mas mabuti talaga po, kaibigan, purgahin mo muna para po mapuksa po yung mga bulate na doon sa loob ng bituka ng ating mga alagang biik, alagang baboy. Nang sa ganon, pagdating po ng 2 to 3 days, sila po ay wala na po doon sa loob ng bituka ng ating mga alagang baboy. Kaya nga po, after 2 to 3 days, pagkabigay mo ng vitamins doon sa mga alagang biik mo, lahat po ng content ng vitamins ay makabenefit po yung biik. Wala pong halo yung bulate kasi puksa na po sila. Yan po inyong tandaan. Huwag na huwag nyo pong isabay yung pagpurga doon po sa pagturok ng vitamins. At saka, huwag na huwag din nyo pong iuna yung pagbigay ng vitamins bago magpurga. Kasi nga po, useless lang po yan. Kasi may kahati yung biik na yung mga bulate nila kasi nandoon pa sa loob ng kanilang mga bituka. Once nagturok kayo ng vitamins, na-absorb yan ng katawan natin mga alagang baboy. And then, mayroon pong mga bulate sa kanyang bituka. Yan po, makabenefit din po yung mga bulate doon po sa mga vitamins natin ibinibigay. Kaya po, ang aking pong isasuggest sa inyo kapag kayo po magpurga after 1 month na inyong mga biik, ay ito po yung gawin. Purgahin mo yung muna pagdating ng isang buwan after walay. Then after 2 to 3 days, patay na po yung mga bulate, napuksa na po yung mga bulate doon po sa loob ng kanilang mga bituka. Yan po ang oras na pwede po kayong magbigay ng vitamin B complex 1 ml at saka vitamin ADA 1 ml din po, mga kaibigan. 2 to 3 days. Nang sa ganon, lahat po ng benepisyo ng vitamins ay mapunta po sa katawan natin mga alagang biik. Hindi po mapunta po sa mga bulate na nandoon po doon sa loob ng kanyang mga bituka po, mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ko nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba dapat purgahin yung ating mga alagang biik po, mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po, mga kaibigan. See you next time. Bye-bye.